Kinausap ko naman ho yung anak niyo ngayon. Inalam ko talaga. Kasi yung basa ko kanina, iba. Sa inyo po ba, ano yung pinagtapat ni ate na alam niyo? Bakit gano'n na lang siya umiyak? Anong, sige sabihin niyo.
Ano po yan eh? Ano po yan eh? Yung minsan, pag siya lasing, totoo po yan.
Mm.
Sabi ko, pag nag-iinom siya, Jasmine, huwag kang matulog ng tulog na mantika ah.
Mm.
Kasi po minsan dito ako natutulog.
Mm.
Doon sila. Kasi pinagmamasdan ko yan, sir. Maalis siya, bumabangon siyang alanganin oras.
Mm.
Sinusundan ko siya. Ginaganon, kunwari, kinukumutan sila. Tapos ang kumot niya kay Jasmine, siyempre dalaga na yan eh.
Mm.
Ginaganon niya, parang hinihipuan niya. And sinabihan ko siya, bakit ka ginawa mo yung ganyan?
Mm.
Nag-aaway po kami niyan.
Ah, sinabi po ng anak niyo yun?
Naanuhan mo ako si Jasmine. Kasi ang sabi ko, subukan mo ka kung ano-anuhan si Jasmine.
Mm.
Babarangay talaga kako kita.
Mm.
Palibasa ka kung hindi ka tunay na tatay, gaganyanin mo. Kinukumutan ko lang yung mga bata, nagmamalasakit ako. Nagmamalasakit ka kako. Ginaganon mo. Pwede ba yung ganyan? Ibang ano na kako yan ha.
Mm. Pero kumusta yung ano? Gusto ko malaman kumusta yung buhay niyo nung bago kayo mapunta rito.
Okay po po.
Mas okay doon?
Opo.
Sino yung mga kasama niyo doon? Doon sa inalisan niyo?
Yung ate ko po, minsan po pumupunta po sila dun.
Yung ate mo. Ate.
Opo.
May ate ka pa pala. May gusto kasi akong linawin sa problema mo sa stepfather mo. Maliban doon sa mga pananalita niya na hindi mo nagugustuhan, nasasaktan ka ba niya physical? Yung kumare napapalo. Ah,
Sasampal din.
nasasampal ka niya? Mm.
Kahit di po siya sinasagot, kung ano-ano lang pong naiisip niya.
Mm. Gaano kasakit? Gaano kalakas?
Malakas po yun, na, masakit po eh.
Ilang beses? Ilang beses na?
Apat.
4 na beses. Yung bang sinaktan ka na yun, ano yung nangyari? Gusto kong linawin.
Dahil po sa tubig po yata yun.
Anong nangyari doon?
Yung hindi daw po kasi siya nagbabayad ng tubig. Kaya po sinabi, di muna kayo makakaigib. Tapos nagalit siya, sinampal niya ako dun. Dun po sa may kabila.
Paano yun? Gusto kong linawin. Hindi daw muna siya makakabayad ng tubig.
Hindi pa po siya nagbabayad ng tubig.
Ah, hindi pa siya nagbabayad ng tubig.
Kaya po hindi muna makakaigib.
Oo.
Tapos yun po, biglang nagalit lalo siya. Tapos pumunta siya dun, sinampal niya ako.
Ba't siya nagalit?
Dahil daw po hindi siya papaigibin ng tubig.
Nagpapaigib siya ng tubig sa'yo?
Sa amin po.
Ah, nagpapaigib siya ng tubig sa inyo. Ah, hindi kayo umigib ng tubig.
Umigib po. Tapos po nung pag-uwi, sinabi po ng kapatid ko na hindi pa daw po nakabayad ng tubig kaya di daw po muna makakaigib. Tapos bigla siyang pumunta doon, sinampal, nagalit siya.
Okay. Yung pangalawa,
Nagiinit lang po yung ulo niya.
sinampal na. Tapos yung pangatlo.
Nung nag-ano po, yung nag-uusap lang kami doon, tapos sabi niya, ang ingay namin. Tapos yung dalawa ako sinampal ako, tapos dalawang kapatid, ginanon po.
Yung pangapat.
Yun, yung nandyan po kami nun, nagagalit siya nun, tapos lasing siya nun eh.
Ah. Pwedeng i-ano mo sa amin paano kayo tratuhin?
Para lang po kami utusan.
Utusan.
Tapos nagsalita nga po siya dyan kahapon, nung isang araw po yun, sabi niya, hindi daw bahay ng tao yun, bahay lang daw ng manok yun.
Okay. Yung pinakamasamang nagawa ng papa mo, gusto kong linawin, stepfather mo, ano?
Yung sinabi niya lang po na na papatayin niya kami na pagdaduguan niya po.
Walang ibang nangyari na ano,
Wala po.
walang pamimilit o ganun.
Tapos lagi niya pong sinisigawan si mama kahit di naman siya inaaway ni mama.
Hindi kaya nagagalit siya dahil may katigasan din ng ulo kayo?
Yung dalawa lang po yung nag-aano lagi, nag-aasaran sila. Pero di naman po sila nag-aaway. Tapos parang ayaw niya pong laging may maingay. Siya lang po gusto niya, siya lang maingay.
Ano yung mga nakikita mong mabuting ginagawa para sa inyo? Siyempre kahit papaano may ano siya, may maganda siyang ginagawa sa inyo. Wala bang mabuting ginawa sa inyo?
Meron po.
Gaya ng?
Nung nag-ano po siya dyan, nung yung inayos niya yung higaan na ano, inayos niya po yung mga higaan po.
Higaan niyo. Ano pa yung mga magandang ginagawa ng stepfather niyo?
Nung unang kita po namin sa kanya, mabait siya. Tapos nung, yun lang po.
Yung unang kita niyo sa kanya, mabait siya.
Tapos nung nandun na siya sa amin, tapos medyo mabait pa siya konti. Tapos nung pagbalik po dito, nung pumunta na po kami dito, iba na yung ugali niya.
Nag-iba na. Sa tingin mo, bakit nag-iiba? Wala ba kayong ginagawa na para ikaiba ng ugali niya o...
Wala po. Yung ano niya lang po, yung apo niya lang.
Mm.
Tapos baligtad, tapos yung tama niya lang po yung sinasabi niya. Yung mali namin yung sinasabi niya kahit di naman totoo.
Oh.
Para malinis lang siya sa tao.
Oo. Sa tingin mo, ano lahat ng mali niyang ginagawa? Ano yung masama lahat na?
Yung pananakit niya po.
Pananakit?
Tapos pagbubunganga niya.
Pagbubunganga?
Tapos yung pagsumbat niya po.
Pagsusumbat?
Yung paghagis niya ng mga gamit.
Mga gamit?
Tapos po yung lagi niya pagmumura.
Laging pagmumura. So, ibig sabihin, galit ba yung nandyan o tampo?
Galit.
Galit. Dahil dun sa mga ginagawa sa inyo.
Tsaka po, ano, pagka kay mama, lagi siyang ano, pag nag, ano po si mama, pag nagpapabango, nagagalit siya, sabihin may lalaki daw siya.
Mm.
Tsaka sa halublakan dati, nag-aaway din po sila lagi.
Mm.
Minsan po, di po maiwasan ni mama hindi sagutin kasi po ano eh, maingay yung bunganga.
Mm.
Kung ano-ano po sinasabi.
Okay.
Gaano kasakit yung manampal siya? 1 to 10, gaano kasakit?
9.
9. Ibig sabihin parang natatangay na yung ulo mo sa sampal niya. Palo yung...
Minsan po pag nagsasaing ako, nakaupo ko dun, minsan sinipa niya ako nun eh.
Mm.
Tapos to sinumbong ko kay mama, sabi niya, mahina lang yun, ba't ako tumalsik nun?
Mm. Walang palo, puro sampal, ganun.
Meron din po palo, yung sarungan po ng itak niya.
Sarungan ng itak niya. Gaano kadalas yun?
Pag sobrang galit na po siya.
Mm.
Nagagalit po siya kahit wala naman pong ginagawa eh. Tapos po lagi siya nagsusumbong sa kapatid niya.
Mm. Kasi, ang sabi sa akin ni sir, bago natin i-open sa kanya, dapat daw may lipat muna kayo para safe daw kayo. Mm. Okay. Pero nakausap ko siya, hindi naman daw kayo nasasaktan.
Ganyan po yan eh. Lagi niya tama sinasabi.
Never daw niya kayong sinaktan. Salita lang daw, pero hindi siya daw namamalo.
Nakikita din po yan ni mama.
Mm.
Ganyan po yan siya. Lagi niya tama sinasabi niya.
Mm.
Kahit may mali siyang ginagawa.
Okay.
Ayaw na ayaw nga po kami niya papuntahin dito. Pag nandito po kami, gagalit din yan eh.
Mm. Kaya pala ganun na lang yung iyak mo kanina. At least ngayon na ano ka na. Yung nung naiyak mo, nabawasan yung ano mo. Okay. Kung papipiliin ka, saan niyo gustong bumalik o umuwi?
Hindi ko po alam kay mama eh.
Mm. Wala ba kayong mga lolo, lola o tita, kamag-anak?
Ano, malayo po eh.
Mm.
Pero sabi po ni mama, dyan na lang daw po sa sinasabi ni boss. Yung tinuro niya po kanina.
Mm. Okay.
Tsaka po dun sa baba, ano eh. Naranasan din po namin na magutom dun.
Mm.
Kasi siya kahit may pera siya, ano, di siya bumibili ng bigas.
Oo.
Minsan lang po pagka meron si mamang pera.
Mm.
Binibili niya lang na pagkain ng manok niya.
Sa manok niya. Anong manok? May alaga pala kayong manok?
Yung mga manok po dyan.
Ano ba? Manok pangkain niyo o pangsabong?
Pangsabong.
Pansabong?
Hindi po siya nagsasabong, pangbenta niya po.
Ah, pambenta. Okay.
Minsan lang po siya yung bumili ng ulam pero di po namin ginagalaw.
Mm.
Pangpulutan niya. Tapos pag may binibigay po sa amin, hayaan lang po namin sa kanya na yun.
Oo.
Kasi po pag kinain mo yun, may sumbat yun eh pag naubos.
Oo. Mm.
Naiyak lang po ako na sobra kanina kasi si mama nagpapagod po siya sa trabaho dyan. Tapos yung asawa niya, grabe kung makasalita sa kanya.
Mm.
Hindi daw siya tumutulong.
Walang ibang dahilan kung bakit ka naiyak kanina.
Wala po.
Yun lang yung mga pananakit niya.
Opo.
Yung...
Pagbubunga nga.
Okay. Walang iba.
Tsaka po ang sakit ng sinasabi niya na mura lahat po sinasabi niya.
Mm.
Si mama nga din po, minumura niya eh.
Mm. Okay.
Sabi nga ni mama, pag nagkasakit ka, dun ka magpaalaga sa anak mo kasi yun yung sinusuportahan mo ng pera eh.
Mm. Oo. Okay, sige ganito. Balik ako doon kay mama mo, no? Tapos mapag-usapan kung ano yung maitutulong sa inyo, okay? Pero lahat ng mga iniisip mo, ate, lahat ng mga nararamdaman mong sakit, iano mo lang kay God. Isuko mo lahat kay God, no? Nandiyan ang ating Diyos, mahal na mahal tayo ng ating Diyos. Mahal ka ng ating Diyos. Mahal ka ni God. Minsan may mga ganitong pagsubok, pero pinapatibay tayo ng pagsubok na to. Gawin mo siyang lakas mo para mas lumakas ka. Patatagin mo yung loob mo. Pagbutihan mo yung mga pangarap mo. Huwag kang bibitaw sa mga pangarap mo. Unang-una, pagbutihan mo yung pag-aaral mo. Kasi yan yung magiging sandata mo sa laban ng buhay mo.
Opo.
Ito, ngayon lang yan. Matatapos din yung hirap. Bali nandito siya kaTechRam, dito sa kanyang... Bali, ito yung trabaho mo. Ano to, isang taon ka na rin dito?
Ganun ako.
Pinababantay lang po.
Pinababantay lang pag wala si sir. Okay. O sige, balik muna ako doon, no? Okay. Ang ano ko po, meron po doon, actually meron po kami doon ginagawang mga bahay. Doon po sa Suha. Hindi naman po sila mga bato. Okay naman po siya.
Sa akin po, walang problema kahit hindi, basta ang mahalaga po, talagang may matitirahan kami.
Okay. Ganito po ang naisip ko. Kung ano, pwede kong pakiusapan yung mga kababayan nating mga dumagat doon. Kung ano, doon na lang ho namin kayo gawa ng bahay.
Saan po ba yun?
Sa Suha po, malapit sa Bitbit.
O, pwede, walang problema po sa akin kahit saan po. Basta ang mahalaga po, mayroon kami matitirahan talaga ng mga anak ko.
Oh, kaso iniisip ko nga po yung hanap buhay niyo naman.
Ayun nga po, malayo.
Mapupunta kayo doon.
Malayo ako dito. Eh, ito lang po ang pinaghahanap ng buhay ko eh.
Oo.
Walis. Tapos pag may madula, magpapalinit sila, magpapaano sila ng puntod, binibigyan naman ako kahit 150, 100.
Paano kaya yun? Kasi doon, bukas makalawa, pwede ho namin kayo mapagawa ng bahay. Mabilis lang.
Opo.
Kaso iniisip ko po yung dito, kumikita kayo. Doon, paano kaya yun? Kinausap ko naman ho yung anak niyo ngayon. Inalam ko talaga. Kasi yung basa ko kanina, iba. Sa inyo po ba, ano yung pinagtapat ni ate na alam niyo? Bakit ganun na lang siya umiyak? Anong, sige sabihin niyo.
Ano po yan eh? Ano po yan eh? Yung minsan, pag siya lasing. Totoo po yan.
Mm.
Sabi ko, pag nag-iinom siya, Jasmine, huwag ka matulog ng tulog na mantika ah.
Mm.
Kasi po minsan dito ako natutulog.
Mm.
Doon sila. Kasi pinagmamasdan ko yan, sir. Maalis siya, bumabangon siyang alanganin oras.
Mm.
Sinusundan ko siya. Ginaganon, kunwari, kinukumutan sila. Tapos ang kumot niya kay Jasmine, siyempre dalaga na yan eh.
Mm.
Ginaganon niya, parang hinihipuan niya. And sinabihan ko siya, bakit ka ginawa mo yan ganyan?
Mm.
Nag-aaway po kami niyan. Naanuhan mo kako si Jasmine po.
Sinabi po ng anak niyo yun?
Kasi ang sabi ko, subukan mo ka kung ano-anuhan si Jasmine.
Mm.
Babarangay talaga kako kita.
Mm.
Palibasa ka ako hindi ka tunay na tatay, gaganyanin mo. Dapat ka ko ang turing mo.
Hindi, ganun pa lang, wala pong ibang...
Wala naman.
Okay.
Tapos, kinukumutan ko lang yung mga bata, nagmamalasakit ako. Nagmamalasakit ka kako. Ginaganon mo. Pwede ba yung ganyan? Ibang ano na kako yan ah.
Mm.
Kasi ang pagkumot, pwedeng kumot, ganyan lang. Tapos gaganyanin mo pa siya. Yan, nag-aaway po kami niyan. Hindi siya umaamin ng ginagawa niya yan.
Kaya pag siya alam ko lasing, doon talaga ako natutulog. Ilang gabi na ako doon natutulog sa kanila.
Yeah. Hmm.
Kasi kagabi umuwi na naman yan, galing sa inuman. Alas 10 na.
Hmm.
Lasing po. Kaya naano akong iwanan tong mga bata na to.
So, ibig sabihin, yung pag-iyak po niya kanina, may...
Ayun po ang ibig sabihin niya siguro na hindi niya masabi. Takot siya.
Ngayon po, pinuntahan ko ulit. Sabi ko, ano ba talaga yung ano? Yung ano lang daw po, yung pagbubunganga, yung panunumbat, yung pamamalo, yung nasasampal niyo pala.
Saka sobra po talaga. Sobra. Sila pong tatlo, nakita yan yung boss ko. Tsaka yung sa kabila.
Mm.
Nakita nila.
Pero yung sana okay lang kung may katigasan talaga yung palo eh.
Opo.
Pero yung ano... So yun po pala, alam niyo yung panghihipo-hipo.
Alam ko po yun. Kasi sinabi ko rin yan kila madam.
Mm. Ah.
Sa amo po namin. Sinabi ko. Kaya ang ano ni boss, kaya ika ate, pag ano, dito mo na lang si Jasmine patutulugin. Eh, dyan po kasi wala naman siyang kasama dyan. Dito.
Sige, ganito po ang gagawin natin. Kakausapin ko po yung mga kilala ko po doon sa Suha. Ngayon, kung okay na, magawa na po yung bahay niya doon.
Eh, ang ano sir, ang ano ko po, paano hanap buhay ko?
Ay, oo nga pala, yung hanap buhay pala. Yun nga po pala yung ano natin, problema.
Yung iniisip ko po, hanap buhay ko din.
Hmm.
Siyempre, mga anak ko.
Yeah. Ano yun? Kasi tatlo sila eh.
Oo nga po.
Dito, kahit papano, si sir, natutulungan din ho kayo, eh, no?
Opo. So po, pag maraming biyaya, talagang binibigyan kami ng amo namin. Bigas, ulam, bibigyan po kami.
Mm.
Kaya ang problema nga, makakalipat kami doon, maganda sana. May sarili na kaming ano. Kaya lang, ang trabaho ko.
Ay, si sir. Hindi ko sila maiwan eh.
Bakit?
Eh, dahil nga po dun sa bahay. Eh, tsaka lininaw ko talaga dun sa bata.
Oo nga, kita mo na yan.
Yung ano.
Kailangan mo na aksyon yan, tumulong ka.
Mm.
Kumain na ba mga yan?
Hindi pa po.
Hindi pa kumain. Sain na kayo?
Nagsaing na po yung anak ko.
Mm. Kain na ho tayo.
Opo.
Ako, ano lang ho kami, kinuwentuhan ko si tatay doon. Wala naman daw pananakit, wala daw lahat, salita lang. Eh, inaano ko ngayon, inuulit ko talaga, linilinaw ko, meron ho talaga eh, pananampal, pamamalo, verbal.
Oh, mayroon talaga yun. May mga witness naman.
Sabi ko, kung papayag yung nandun, bukas makalawa, gagawin na namin yung bahay. Okay yun, mabilis lang. Kung papayag doon sa area na doon. Ang problema, iniisip po natin yung magiging hanap buhay po nila.
Yun ang problema. Kasi
Oo.
Yun nga po, inano ko kay sir. Paano naman kako, sir, yung trabaho ko, yung anak ko tatlo. Eh dito kako sa boss ko, may trabaho ako.
Mm.
actually talaga, sir, talaga binibigyan ko talaga allowance yan. Isang buwan, 6,000.
Mm.
Kaya lang naman talaga, sabi ko nga sa kanya, ang kukunin kong sahod mo, diyan ko rin kukunin.
Yeah.
Kaya isipin mo, pag kumita na kami diyan, may libing na, hati-hatiin ko na yun.
Mm.
Kaya hindi mabubuo yun. Isang buwan niya.
Mm.
Minsan nga, tapos na yun ano, buwan, wala pa yung...
Yeah. Mm. Pero hindi ko pa ino-open doon sa tatay yung problema. Kaya wala pa akong ano. Sabi ko tsaka na lang po, pagka kung ano, malipat na kayo, doon ko i-open sa...
Oo, saka na.
Opo.
Saka na. Palipat natin.
Ang ano din ho ng problema nyo ngayon, ano?
Opo. Alam po yan ng boss ko. Murahin niya mga anak ko sobra.
Pagdamutan nyo ho muna yan.
Damutan nyo muna yan. Bigay ko.
Ay, salamat po. Thank you, thank you po.
Ano po naman yan?
Okay?
May mga ano tayo, kaTechRam. Mga ano pa ho yan, sobra sa ano natin.
Okay.
Sobra yan sa ano.
Salamat po.
May mga tuna,
Marami yan, marami yan. Marami yan, oh. Hati na lang tayo mamaya, ha?
corned beef, <laughs>
Opo.
Pag-alis na lang nila.
Tuna, corned beef, meatloaf, at
Ayaw nila ako bigyan. Hati tayo.
<laughs> Ang dami po.
Tama na yan, teka.
hindi ho.
Ako naman eh.
Pagbalik ko namin, dagdagan pa namin yun.
Thank you, thank you po.
Ano lang po,
Salamat.
Balik, may mga bag na yan. Bag. Lahat ng kailangan mo. Diaper.
<laughs> Boss naman, wala naman nagda-diaper.
<laughs> Shampoo. Kailangan.
Okay po, salamat. Anak, ilagay mo dyan.
Gaano karami yung bigas nyo, Nay?
2 kilo lang po nabili ko eh.
2 kilo. Okay.
Binigay po nun ng boss ko pera eh.
Ubus na yung binigay ko yung dalawang kaban sa inyo.
Ubos na po, boss.
Ha?
Ubos, matagal na po yun eh.
Dalawang kaban na. Matagal na pala yun. Tagal na pala, 2 taon na pa.
Sige na, ipatong nyo
Yung pera.
Minsan kasi may nagbibigay sa amin dito.
muna doon.
Oh, yung 5-5 kilo. Ah, ganun.
Opo, binibigyan kami ng boss namin.
Yung sa akin, binibigay ko na din sa kanila.
Eh ngayon, nung na, 2 kilo lang nabili ko kasi wala na akong pera eh. Binigay ng boss ko, naubos na rin.
Bilang ko na lang ho kayo. Bibilang ko kayo ng ano, ibang groceries pa, no? Tsaka yung bigas.
Salamat po.
Dadagdagan ho natin. Paano po, Nay? Para paka ano na rin ho kayo. Magawa niyo po yung mga iba niyong gagawin. Pag-iisipan at pagpe-pray ko. Yun pala yung pinakamagandang gawin ho natin.
Salamat po.
Pagpe-pray ko po yung kung ano po yung maitutulong ho namin sa inyo, no?
Opo.
At thank you din kay sir sa malasa yung pagmamahal niyo po sa mga bata.
Especially sa mga bata, kaya po tayo...
Tulungan natin yan this coming pagpasok next year.
Si sir, mataba ang puso nito eh.
Next year, tulungan.
Oh.
Tulungan nyo ako para sa kanila.
Kung ano po yung... Kung ako lang po, baka marinig ko nung asawa. Kung ako lang po, bukas makalawa, pwede ko pagawa ng bahay o doon sa ginagawa po naming mga bahay doon.
Isama natin sila.
Oh, kaso yung hanap buhay po nila.
Oo, malayo.
Oh, yun lang kasi po. Wala ba, hindi ba sila pwede magtinda ng ano doon?
Pwede ko po siyang...
Ano bang hanap buhay doon? Wala ba fish pan doon? Ng tilapia?
Wala po.
Anong hanap buhay ng mga tao doon?
Ano po sila?
Gulay.
Like,
Pwede yung nagugulay, nangunguha po ng mga kawayan, buho, nangingisda po sila. Ganun po yung kinalakhan no nilang ano, ang panghanap buhay po nila, Nay.
kasi dito kasi as in one time big time sila dito.
Tatanim ng mga puno.
Opo.
Pag may mayaman na dumalaw, binibigyan sila 1,000, 500.
Paano one? Ah.
Yun ang kaganda dito
Opo.
So parang,
sa hanap buhay nila.
oh.
Doon sila umasa sa ano, mga bigay-bigay, mga magdala ng mga pagkain, binibigay na sa kanila.
Sa mga bigay-bigay po. Tapos pag nagpapalinis sa puntod, ibibigay, 100, 150.
Oh.
Papalinis lang po yun ng puntod.
Kaya medyo ano rin pala sa inyo, Nay, na parang iwan to.
Opo.
Okay.
Nalanganin sila.
Ang pinangahawakan din po pala ni Nanay, yung sinabi niyo daw po na pag-aaralin niyo yung mga bata. Sir, thank you talaga. Ano ko na yung puso niyo?
Mataba.
Mataba at may mabuting puso.
Kung yun ano, hindi na daw siya makahabol eh.
Hmm.
Pinipilit ko nga papuntahin doon sa ano niya kukunin, hindi na makahabol kasi ilang buwan na lang.
Hmm. No.
Oo.
Nay, inuulit ko. Ito kasi para mabawasan lang yung ano ni Nanay. Para mabawasan lang yung mga gumugulo, yung hirap na nararamdaman natin dyan. Mahal tayo ng ating Diyos. Kaya ho ito nangyayari sa buhay natin dahil minsan pinipili natin yung ganitong buhay din. Pero hindi ko naman sinabi na inaasa niyo na yung buhay niyo sa mga ganon. Pero may panahon pa para mabago natin yung buhay ng mga anak natin. Ang gagawin mo natin ngayon, lahat ng mga desisyon, mga plano, hingin natin yung gabay ni God. Kasi siya naman talaga yung ano eh. Matagal po na proseso yung pag-unlad eh. Pero kailangan po yun sa haba ng panahon na lalakbayin ho natin. Pero doon sa haba ng panahon na yon, doon ho tayo matututo. Kung nakikita nila, ng mga bata ganito lang, wala akong papupuntahan. Ngayon, kung nakikita ho nila na may pangarap tayo sa mga anak natin, Eh, nagkakaroon sila ng magandang pag-iisip na, ay, yung nanay ko, yung tatay ko, naghihirap para sa amin. Kasi magsisimula lang yung mga pangarap nila pagka nag-aaral na sila. Kasi kung nandyan lang sila, puro laro, laro lang ho sila dyan. Walang mga pangarap na mabubuo. Kasi dito lang ho sila eh. Magsimula ngayon, hingin nyo kay God yung gabay niya para sa mga desisyon nyo, mga plano nyo, para sa mga anak nyo. Ngayon lang yung paghihirap natin. Eh, gusto nyo ba habang buhay magmirap o may ginhawa sa dulo?
May ginagawa.
Sa dulo. Ang gagawin natin, sakripisyo ngayon, hirap ngayon para makuha yung mapag-aral sila. Ganun ho talaga.
Opo.
Kaya nga sabi nyo kanina, may pinagsisisihan ho kayo yung pag-aasawa nyo ulit. Pero hindi pa naman uli lahat. Eh, may laban pa. May oras pa, ibig ko sabihin, para sa mga anak niyo. Okay? Basta mamaya, simula kayo mamaya, isuko nyo lahat, isumbong nyo lahat o ano, sabihin nyo lahat sa ating Diyos yung mga nararamdaman nyo, gusto nyong sabihin, baguhin, ano man yung mga kasalanan natin, hingin natin ng tawad. Minsan kasi kaya nagpapatuloy yung ganitong hirap. Kasi meron pa tayong hindi natin din tinutulungan na sarili natin. Tama po ba?
Opo, tama po.
Siya lang naman talaga. Thank you, Nay. Oh, mag-aaral na, ha?
Sige po.
Tutulungan tayo ni Sir. Okay. Sir, thank you ha. Thank you sa pagmamahal sa mga kababayan no natin.